Afternoon mga idol, ito na po yung itsura ng ating kapalayan ngayon. Mas lumaki yung mga bitak-bitak. Laki-laki na oh. Sobrang laki ang bitak. Yan. Pero lumalaban ang palay. Lumalaban sila. Oh, itong bitak na to, pahaba oh. Kala mo sinkhole oh. Yan oh, streetan kaya hanggang doon. Yan oh. Kaya sa sistema ng buhay, hindi natin alam kung ano ang kapalaran ng mga palay ngayon, mga tanim, kung may chance ba silang chance ba silang makasurvive hanggang sa pagbunga or ano. Kasi tignan mo na batak-butak na yan oh. O, yung butak na yan oh. Mm. Sobrang lalaki na ng mga bitak. Parang ang paa mo mahuhulog na dito oh. Ito oh. Mahulog na yung paa mo, yan oh. Hmm. Hulog na. Matibay ang init. Kasi dating may tubig tapos biglang hubas yan oh. Ito, mahulog na ang paa dito. Yan oh. Kaya yung palay na to, nag-iwa water pump man to, pero alam ko hindi makakasapat ang ano ng water pump dahil sa yung tubig kasi na kinukuha kong source doon sa dito sa may pispan ko. Ma kalahati na rin yung tubig sa poso. Nangalahati na. Sapat na lang yun dito sa isda na to. Kasi sunod na araw pa andaran ko na naman tong isda. Yan o. Pinapakain natin yung isda. Paandaran ko na naman to ng ano, tubig. Ito yung hukay. Malayo na rin ang tubig sa hukay oh. Mm. Yan oh, layo na rin. Kaya naka ano talaga, nakakaramdam talaga ang ano ngayon. Nakakaramdam talaga ang panahon, ang mga tubig sa panahon. Ilang araw pa lang to na pinatubigan ko sa water pump. Ngayon kita na naman yung mga isda oh. Nulutang na naman, kailangan naman to paandaran mga tatlong beses. Kaya matibay ang ano. Ano. Tsatsagaan lang talaga to ning tsatsagaan siya mag ano, tubig kasi pag di ito matsagaan wala. Kung sa Bisaya, impas ning mga isda ah. Tigbak yan ang mga isda na yan.
Uh, palay, survive lang kayo mga palay. Baka may chance kayo. Salamat mga idol sa mga nag-view sa akin at salaka, salamat din sa mga hindi nagsasawa na nag ano, nagtsatsaga sa mga vlog ko. Ito lang po ang vlog ng isang taong pobre na lagi na lang pabalik-balik sa farm, ganito, kung saan saan. Basta ang masasabi ko lang po, salamat sa lahat.